Hello guys. Maayong buntag, guys. Nining panahon na, guys, na nako sa among panimalay. Ato makita ang pagsubang sa adlaw, guys, arang puwaha lagi kaadyo. Ganina jud, guys, arang puwaha, pero pagkakaron murag wa naman kay mo puwa kay pag-abot lagi na ako, guys, nag-CR man gud ko. Mo nang wa jud ko kakita pag-ayo sa pag subang sa adlaw. Mo na lang ko na matgunan, guys, ngan ani. Ganina ara jud to siya kay puwaha. Nagpasabot, guys, nga maay na ang tempo pero hanginon gid lang gihapon. Atong subayon, guys, og unsay epekto sa bagyo kagabi ing uwan. Atong tan-awon, guys. Wow. Nitubo na ag bunbon, guys. Atong nakita. Katong gibuhat na mo gahapon nga mga harang, guys. Dako jud kaayo og kapuslanan, no. Napugnan jud ang bunbon, guys, wa na jud mo adto dito sa unahan. Arang dagko ako nog baod. Medyo nisulod gani sa among balay. Ato makita, guys, oh. Kagabi lagi ni bakwit man ko kauban sa ako ang mga anak si Berta yung taon taon ani kay ulisan po kaayo, guys, ug maglantaw-lantaw sa tong pamuyo mo na nga si Jane tao ay nabilin. Kagabi ko no, guys, sa puno ni siya bunbon, pero paghunas ni balik na pud ari, oh. Ari. Sayo, guys, yan ang ngaykay sa may kanal, guys, atong makita.
Kay dako kaayo ang tubig dito sa unahan, guys. Lawom. Swerte kayo oh, kay nakasugod mig butang og harang diri di sa may nipa oh. Kay kung diri pa, guys, makankan di ning maong usok. Nagiyahan gyapos Ginoo, guys, nga nakasukad jud diri sa nipa padung dito sa laod oh. Kay og diri pa to si na kankan. Wa na diya ka mo mga pambot, guys, nahipos na jud namo. Kalis Ginoo, wa man pud mo baha oh. Kusog na kayong bulog sa may sapa sa may kanal, guys, kay giablihan naman oh. Kay arang tubiga dito sa ibabaw nga bahin sa kanal, arang daghang kayong tubig, maglisod mig agi. Pasensya na mo, guys, ug mara po'y updated na ho karon sa bagyong Uwan. Salamat sa pagsilip, guys. Ako mayon, bye-bye.